Ang pinakamabisang pamamaraan ng pagdidisiplina ng mga anak ay isang gawaing mahirap matutunan, subalit napakahalaga. May mga nagsasabi na ang pagdidisiplinang pisikal o pagpaparusa sa pamamagitan ng pagpalo ay ang tanging paraan na itinataguyod ng Biblia. Iginigiit naman ng iba na ang pag-alis sa bata mula sa kapaligiran kung saan niya natutunan ang masamang asal at iba pang paraan ng pagpaparusa maliban sa pisikal na pagdidisiplina ay higit na mabisa. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia? Ang Biblia ay nagtuturo na ang disiplinang pisikal ay nararapat, nakatutulong at kinakailangan. Hindi ko sinasabi ang pagmamalupit sa bata. Ang bata ay hindi dapat isailalim sa pagdidisiplinang pisikal na magiging sanhi ng pinsala sa katawan. Ayon sa Biblia, ang angkop na pagdidisiplinang pisikal sa mga bata ay isang mabuting bagay at nakatutulong sa kanilang kapakanan at sa tamang pagpapalaki ng bata. Maraming mga talata sa Biblia ang nagtataguyod sa pisikal na pagdidisiplina. Tignan niyo sa Proverbs chapter 23 verse 13 hanggang verse 14, sa Proverbs chapter 13 verse 24, sa Proverbs chapter 22 verse 15, sa Proverbs chapter 20 verse 30. Binibigyang diin ng Biblia ang kahalagahan ng pagdidisiplina. Ito ay isang bagay na kinakailangan nating lahat upang tayo ay maging kapaki-pakinabang at ito ay mas madaling matutunan kung tayo ay bata pa. Ang mga batang hindi dinidisiplina ay kadalasang lumalaking suwail, walang paggalang sa may kapangyarihan at nahihirapang sumunod sa Diyos ng maluwag sa kalooban. Ang Diyos mismo ay gumagamit ng disiplina upang tayo ay ituwid sa Psalm chapter 94 verse 12, sa Proverbs chapter 1 verse 7, Proverbs chapter 6 verse 23, Proverbs chapter 12 verse 1, Proverbs chapter 13 verse 1, Proverbs chapter 15 verse 5, sa Isaiah chapter 38 verse 16, sa Hebrews chapter 12 verse 9. Yan po, napakaraming mga talata. Upang ang pagdidisiplina ay mailapat ng tama at naaayon sa mga tuntunin ng Biblia, ang mga magulang ay dapat na may kaalaman sa mga itinuturo ng Biblia patungkol sa pagdidisiplina. Ang aklat ng Proverbs ay naglalaman ng napakaraming karunungan patungkol sa pagpapalaki ng mga anak. Basahin niyo rin sa Proverbs chapter 29 verse 15. Binabanggit ng talatang ito ang resulta ng hindi pagdidisiplina ng mga anak. Sila'y magiging kahihiyan ng mga magulang. Ang nararapat na layunin ng pagdidisiplina ay para sa ikabubuti ng bata at hindi ito dapat na maging daan sa pag-aabuso at paggawa ng masama sa mga bata. Hindi ito dapat na ginagamit ang pagdidisiplina upang mairaos lamang ang galit o kabiguan ng magulang. Ang pagdidisiplina ay ginagamit upang itama at turuan ang tao sa tamang pamumuhay. Tignan nyo rin sa Hebrews chapter 12 verse 11. Ang disiplina ng Diyos ay mapagmahal, tulad din dapat ng pagdidisiplina ng magulang sa kanyang mga anak. Ang disiplinang pisikal ay hindi dapat ginagamit para magdulot ng sugat at pinsala sa katawan. Ang parusang pisikal ay dapat laging sundan ng agarang pag-aliw sa bata upang bigyan siya ng katiyakan na siya ay minamahal pa rin. Ang mga sandali ng pagdidisiplina ang tamang panahon upang ituro sa mga bata na tayo man ay dinidisiplina din ng Diyos sapagkat mahal niya tayo at bilang mga magulang, ginagawa rin natin ito sa kanila.
Maaari bang isakatuparan din ang ibang paraan ng pagdidisiplina tulad ng pag-alis sa bata mula sa kapaligiran kung saan niya natutunan ang masamang asal at iba pang mga paraan ng pagpaparusa sa halip na pagdidisiplinang pisikal? May mga magulang na nagsasabi na ang pag-alis sa bata mula sa kapaligiran kung saan niya natutunan ang masamang asal ay mas mabisang paraan upang baguhin ang kanilang ugali. Kung nakatutulong ito sa kanilang anak, maaaring gamitin ng magulang ang mga pamamaraang ito kung higit na nakatutulong ito sa pagbabago ng kanilang ugali. Habang ang Biblia ay hindi ikinakaila ang pagdidisiplinang pisikal, pinahahalagahan din naman ng Biblia ang ibang paraan kung ito ay para sa ikabubuti ng mga anak. Ang nagpapahirap sa paksang ito ay ang pagbubukod-bukod sa mga pamamaraan sa pagdidisiplina na ginagawa ng pamahalaan dahil sa dumaraming kaso ng pang-aabuso sa bata. Maraming mga magulang ang hindi na namamalo ng kanilang anak sa takot na isumbong sila ng kanilang anak sa kinauukulan at ang panganib na kukunin sa kanila ang mga anak. Ano ang dapat gawin ng magulang kung ginawang labag sa batas ng pamahalaan ang pagdidisiplinang pisikal sa bata? Ayon sa Romans chapter 13 verse 1 hanggang verse 7, ang mga magulang ay dapat na magpasakop sa pamahalaan. Ang pamahalaan ay hindi dapat sumasalungat sa salita ng Diyos at ang pisikal na pagdidisiplina ay ayon sa Biblia para sa ikabubuti ng mga bata. Gayunpaman, ang pagpapanatili ng mga bata sa mga sambahayan na kung saan ay makatatanggap sila ng pisikal na pagdidisiplina ay higit na mabuti kaysa maligaw ang mga bata sa pangangalaga ng pamahalaan. Sa Ephesians chapter 6 verse 4, iniutos sa mga ama na huwag ipamungkahi sa galit ang kanilang mga anak, kundi sila'y turuan ayon sa saway at aral ng Diyos. Kasama na rito ang pagpipigil, pagtutuwid, at oo, ang pagdidisiplinang pisikal sa diwa ng pag-ibig.